Alam mo ba kagabi nagpinto-pinturahan pa kami?
Ha?
Nagpinto-pinturahan pa kami. Sige na.
Lakas ng ulan kagabi. Hindi niya alam.
Di naka, naka, napanaginipan ko kanina si Ning.
Sige. Alam mo ba malapit lang pala sa office yun?
Sabi niya.
Sa Veterans lang pala nakatira yun.
Panaginip ko. Nakayakap daw ako sa
Natutuwa sa'yo yun. Naalala mo pagka ano, buntis ka.
Sabi ko sa ano, sa ano, sa Emerson, kasi taga ron yun dati.
Hmm.
Emerson. Pumunta daw ako. Tapos nandun daw siya, nakamaroon daw siyang damit. Tuwang-tuwa daw ako, tapos niyakap ko daw siya, tapos nakayakap daw ako sa kanya, umiiyak ako kasi alam ko nga patay na siya.
Ay, oo, si Ning.
Tapos nagulat ako, nagising. Siguro nag-aano sila.
Mga kayo yun.
Koko, nagko-congress na.
Mm-hmm. Pag di niya kinakamusta yun. Kabatch mo yun, di ba? Mine.
Sila o sila Steph gustong makipag kita sa ano, sa tawag dito? Sa M O A, wag na. <laughs> Sabi ko.
Ang laki-laki ng S M eh.
Kung sa S M Grand, okay. <laughs> Hayop kayo, taga Caloocan tayo, dadalhin niyo pa ako M O A. Eh kasi sa Viking si Oan, di ba?
Oo.
Hindi na, no, may pambayad naman tayo ah.
Doon pa rin siya.
Admin.
Siyempre, dagdag sa ano niya yun.
Hindi. Sagot niya.
Ah, sa Viking sila. First
Sabi mo, sangandaan, sagot ko.
Sabi ko nga Caloocan, sagot.
Tanya.
Hindi magtugma yung ano namin.
Paminagi. Schedule.
Baka gusto inom, ayoko naman uminom.
Nine noodles.
Wala ko dyan.
Last year pa yun.
Mm.
Huwag mo nang ubusin.
Pag inom, pag punta na ng inom.
May, paano i-access yung picture sa camera?
Paturo ko kay inay mamaya.
Sabi mo alam mo.